Mga kabombo, wala daw hong ah, no work, no pay na pulisiya na umiiral dyan sa may bahagi po ng mataas na kapulungan. May ah, mga paglilinaw ho dyan at may ah, report si Bombo J C Galvez.
Bombo Genesis, Bombo Everly, aminado nga itong si Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian na wala pang umiiral na rules o patakaran sa Senado na nagtatakda ng no work no pay para sa mga senador na madalas lumiban sa trabaho. Tugon ito ni Gatchalian ng tanungin tungkol nga sa pagliban ni Senador Ronald Bato de la Rosa kung saan mag-iisang buwan na ay hindi pa rin nagpapakitang senador sa Senado. Giit ni Gatchalian, sa kanya raw pagkakaalam walang no work no pay na patakaran para sa mga senador. Kaya naman kinakailangan anya na magsumite ng excuse letter ang absent na senador sa Pangulo ng Senado o kay uh, uh, Senate uh, President uh, Vicente Sotto the third upang ma-review ang kanilang status. Sa Committee on Finance kung saan pinamumunuan nga nito ni Gatchalian, wala raw siyang natanggap na formal na komunikasyon mula nga rito kay Senador De La Rosa tungkol sa matagal nitong pagliban. Si De La Rosa sanang nakatakdang magdepensa ng twenty twenty-six national budget ng Department of National Defense at mga attached agencies nito, ngunit dahil sa kanyang pagliban, humalili si Gatchalian. Narito pakinggan natin ang paunang pahayag ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian.
Uh, sa pagkaalam ko, walang ganyan na setup sa mga senators. Um, sa pagkaalam ko, ah, uh, walang ganyan na setup. Ang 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 proper procedure is to send the, the committee a letter kung bakit ka hindi makaka-attend. Uh, a formal letter, no? So magpapadala ng formal letter kung bakit ka hindi makaka-attend. Uh, papadala rin of course si S P ng formal letter kung bakit hindi makaka-attend. Uh, importante itong mga formal letters kasi this, this will uh, be the official reason kung bakit hindi nakapunta yung senador. No, but in the, in the case of uh, yung nangyari last time kay Senator Bato, I was just informed by the staff na hindi nga siya makaka-attend. No? So nakiusap siya kung pwede ako na lang mag-defend ng budget.
Nang matanong naman si Gatchalian kung dapat bang bumuo ng rules o patakaran ng Senado para sa mga senador na patuloy na lumiliban, anya, kailangan muna itong mapag-usapan sa caucus o meeting nilang mga senador. Narito pakinggan pa natin ang kanyang pahayag.
Siguro maganda mapag-usapan ito in a caucus kung ano ba yung mga uh, contingency. Like for example, uh, kagaya ni the case nga ni Senator Bato na siya ang vice chair defending a particular agency in Department of National Defense. Um, at that time, buti, uh, kasi inupuan ko lahat ng mga agency. So, uh, kabisado ko yung mga budget nila at pinag-aralan ko rin. So, but may mga, baka may mga cases na hindi uh, ganun yung pangyayari. So, ano yung mga contingency measures? So, mas maganda pag-usapan yan sa caucus because I don't believe na may ganitong, uh, sa, sa pagkaalam ko, may ganitong issue na nangyari.
Samantala, nang matanong din natin si Gatchalian, Bombo Everly, Bombo Genesis, kaugnay nga sa status kung may sahod ba yung mga Senate employees sa oras na sila'y umabsent, sinabi nitong no work, no pay ang mga ito kung uh, kukumpara natin sa mga uh, senador. Sa mga mambabatas anya, magkaiba daw kasi yung application, kaya naman kinakailangan ng mga mambabatas na magpaabot uh, ng abiso sa pamagitan nga ng isang formal letter kung sila ay uh, absent. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Gatchalian.
Tama 'yon, tama 'yon, no? So may mga, well, depende kung anong anong category mo, but uh, sa mga daily wage earners, uh, no work no pay talaga yung kanilang arrangement. No, so I think uh, pag sa mga mambabatas, iba yung application, no? So sa pagkaalam ko, wala, walang ganun na application kasi ina-expect nga na kung uh, hindi ka papasok, 'di ba, kung session, hindi ka nag-attend, nagpapadala ka ng excuse letter, ba may sakit ka, like for example si Senator Camille Villar, nag, nanganak siya, cesarean pa. So obviously matagal-tagal yung kanyang recovery. So may mga ganyan na cases. But I'm not very sure kung may letter na pinadala kay S P Sotto, no? You should, uh, dapat siya yung matanong natin.
Una rito, hindi nga nakadadalo si De La Rosa sa mga sesyon mula Nobyembre diyes sa gitna ng ulat tungkol sa umano'y arrest warrant mula sa International Criminal Court laban sa kanya. Ayon sa abogado ni De La Rosa na si Attorney Israelito Torreon, batid nila ang kumakalat na mga ulat ngunit wala umano silang kumpirmasyon na totoo ang mga ito. Si De La Rosa ay naharap nga sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng kanyang papel sa kampanya kontra droga noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bombo Genesis?
Oo. Pero yung mga staff ni Senator De La Rosa, Bombo J C, nakikita pa rin sa Senado, sa, sa, sa inyo na mga naroon bilang Senate beat reporters?
Hmm, tama ka riyan, Bombo Genesis, yung mga staff nga nito ni uh, Senador De La Rosa ay uh, patuloy pa rin naman pumapasok di, uh, dito sa Senate at uh, uh, patuloy rin naman ang ating komunikasyon nga dito kay uh, Senador De La Rosa kung nasan yung, uh, yung whereabout nitong senador at patuloy rin yung komunikasyon natin sa kanyang mga staff. Pero when it comes dito sa mga uh, kanyang mga staff, Bombo Genesis, ay nakikita natin yung uh, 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 presensya nitong uh, kanyang mga staff, Bombo Genesis. Gayun din yung Uh, iba niya uh, sa extension room ni uh, Senador Bato bukod pa sa kanyang uh, uh, talagang opisina, Bombo Genesis.
Oh, mag, mag-iisang buwan na rin by uh, December uh, ten, Bombo J C, ano? And uh, mga two weeks uh, before matapos ang December yata, mag-holiday break uli ang uh, Senado, ano? Uh, Bombo J C?
Mm. Tama ka riyan, Bombo Genesis, kasi target na mapirmahan sa uh, December sixteen itong sanang BICAM at uh, December uh, fourth week yung mismong budget. So sabi kasi ni, ni Senator uh, Sherwin Gatchalian, hindi lang naman kasi yung uh, budget yung usapin patungkol dito kay De La, kay De La Rosa, may mga uh, committee chairmanship din ito. So kung kung sana mas mas ma, mas mainam daw na magpaabot ito ng formal letter hindi lamang sa kanya bilang um, uh, Committee on Finance Chairman kundi kay Senate President Vicente Sotto the third bilang Pangulo nga ng Senado, Bombo Genesis.
Okay, sige. Maraming salamat, Bombo J C.
Unang update dito sa Senado para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.